Sino sa inyo? Sino sa inyo ang order?
Ba't para?
Sino sa inyo ang order? Sino nga yung order na yon? Di dapat nalaman namin. Eh, hindi rin kami makakapagpasalamat eh, pagka gayon eh. Hindi namin alam kung sino eh. Oh, hindi namin alam kung sino yun eh.
Ay,
A few moments later.
si nanay, wait lang po.
Oh, wala lang.
Yan, dito po kayo na, dyan po kayong dalawa na. Yan, dyan po kayong dalawa. O, tingnan. What's up mga ka-SB, mga ka-surprise buddies? Another surprising day para sa inyong lahat. Muling nagbabalik ang shopbest, My Best Shoppers, ang inyong paboritong programang tagahatid ng iba't ibang klaseng sorpresang pagmamahal para sa mga mahal sa buhay ng aming mga kababayang OFWs around the world. Today, nandirito tayo sa Barangay Paciano, dito sa Calamba City upang maghatid ng isang sorpresang pagmamahal at pagbati para naman sa mag-asawang nagdiriwang ng kanilang wedding anniversary. Ngayong araw mga ka-surprise buddy, samahan nyo kami upang sorpresahin si Ma'am Agripina Villanueva or also known as Nanay Pinang at si Tatay Pedro Villanueva na pinasurpresa naman ng kanilang mahal na anak na si Ma'am Hazel at Sir Butchoy Villanueva na nasa bansang New Zealand. Mga ka-surprise buddies, bago natin sorpresahin ang mag-asawang ito, ay magkakaroon muna tayo ng prank. Dahil ito ang request ng ating kababayan na i-prank muna ang kanilang mga magulang bago antigin ang puso. Mga ka-surprise buddies, ano nga ba ang ating prank? Ipa-prank natin si nanay at si tatay na kunwari ay nag-order sila ng aircon na worth 20,000 pesos. Dahil hindi nila alam yon na nag-order sila at talaga namang magugulat ang dalawang ito. So mamaya mga ka-surprise buddies, malalaman natin ang magiging reaksyon ng mag-asawang ito. Mga ka-surprise buddies, ako muli si Archie Humirang, ang inyong ambassador of happiness and love dito sa probinsya ng Laguna, Batangas at Quezon. Kaya naman, huwag na nating patagalin pa. Samahan niyo na kami at ihatid ang sorpresang pagmamahal na ito. Tara! Mga ka-surprise buddies, ngayon nandito na tayo sa bahay ni Nanay Pinang at ni Tatay Pedro. Samahan niyo na kami upang i-prank at sorpresahin ang mag-asawang ito. Tara! Tao po!
Ay, tao po. Sige, sino po sila?
Tao po! Pwede po kay Mama. Hello po, magandang araw po. Ay, parang ang daming tao po pala. Magandang araw po. Pwede po kay Sir Pedro at kay Nanay Pinang.
Hindi. Hindi.
Ah, may i-deliver lang po sana kami, ma'am. Sa ano po kami, sa Abenson, sa SM Calamba. Nag-order daw po kayo ng aircon.
Hindi kami nag- Ah, may aircon na kami.
Lamas na. Ano yun?
May aircon daw kayo, may order daw kang aircon.
May ididilip.
Ba? Hindi ako na-order eh. Oh.
Sa inyo po nakapangalan eh, Pedro
Oh.
Ay, saan galing?
Villanueva.
No.
Saan daw galing?
Bali po sa nagkaroon po kasi ng sale sa Abenson. So dahil po yung aircon po na yon dating 40,000 ang presyo. Ngayon po ay 20,000 na lang po ang presyo. So in order nyo daw po.
Ay, ano? Bayad yan. Oh, kami ba magbabayad?
Yes sir, opo, opo.
Ha? Ay, bayad.
Wala kaming order.
Hindi, may aircon na kami eh.
May aircon na kami.
May aircon kami.
Kayo po ang ano eh.
Sino ba nagpadala? Eh.
Bali sir, sa inyo po sir, sa inyo po nakapangalan, kayo daw po ang Pedro Villanueva eh.
Oh, baka hindi ako. Hindi, dahil kami may aircon na eh.
Aircon kami.
Ah.
Kahit tingnan nyo. Baka
Oh.
Ang aircon po.
may aircon kami.
Ay bakit po nagka-order?
Ay, hindi ko alam.
Ay hindi po kami makakapunta dito kung wala pong nag-order ng aircon.
Ayun ang hindi ko kilala kung sino yung nag-order na yon.
Sino ba po si sir?
Sino ba yung order na yon?
Ito, Pedro, ako.
Baka sa inyo? Sino sa inyo? Sino sa inyo ang order?
Ba't
Ha? Sino sa inyo ang order?
parang ang daming tao po? Ano pong meron?
Anniversary namin.
Ah!
59.
59 anniversary!
Oo.
Naku, bakit naman ngayon pa kayo nag-order ng aircon? Anniversary niyo pa.
Ha? Eh, yun ang problema.
Ay siya, ganito na lang po. Tingnan na lang po natin yung in-order nyo.
O, tingnan nyo muna.
Bali po, pero po bago natin tingnan,
Ayan.
Oh.
bago po natin tingnan, bago po, yan.
Sino ba kayo maganda loob na yung...
Nandito po ba ang inyong mga anak? Ilan po ang anak niyo dito?
Ha? Oh, are, mga...
Ay di, paghahatian na lang po nila itong 20,000 na aircon na rin.
Siya, paghahatian na lang.
Ay, mali.
O, paghahati na lang kung ba.
Tingnan nyo na lang kung aircon na lang.
Aanhin namin yun. May aircon nga kami.
Magkakapatid, sige.
Ay, teka.
O, tingnan nyo, baka sa inyo nga nakapangalan.
Sino bang umorder? Ano ba pangalan?
Bali po, Pedro Villanueva po.
Yun doon mong dadalahin.
Opo.
Ay, sino nga yung umorder na yon? Di dapat nalaman namin. Eh, hindi rin kami makakapagpasalamat eh, pagka gayon eh. Hindi namin alam kung sino eh. Oh, hindi namin alam kung sino yun eh.
Ay, ganito na lang po.
Napakaganda loob na yon.
Ganito na lang po. Tingnan na lang po natin.
Oh.
O, titignan
Tingnan na lang po natin. Baka mamaya mali.
Baka naman nagkamali.
Baka nagkamali lang. Tingnan muna.
Dito po kayong dalawa.
Napakabait nung napakaganda.
Wait, nanay, halika nanay.
Nagmaganda loob na yon.
Dito po, dito. Si nanay, wait lang po.
Oh. Kaya lang.
Yan, dito po kayo na. Diyan po kayong dalawa na. Yan, diyan po kayong dalawa. O, tingnan niyo po ha. O, bubuksan natin. Baka mamaya ito ay... Baka mamaya mali ang pangalan.
Iyak na yan.
Halika kayong dalawa tayo, halika kayong dalawa.
Happy
Halika po kayong dalawa, halika po.
anniversary.
Teaching me how to love, showing me what the world means, what I can do.
Oh. Akala ko aircon.
Halika nanay, halika tatay, dito po kayong dalawa.
Gabo. Oh, bakit pala?
Ayan.
Oh. Isang bilagay tumagal ka na gano'n rin. 59 na taon nagsasama kung hindi maganda kami sa bahay.
Ayan.
Ha?
Bali po tatay, nanay, wala po talagang nag-order ng aircon.
Oh.
Ang meron po, ay meron po mga taong nagpapunta sa amin dito at gusto nila kayong batiin at ipakita ang kanilang pagmamahal para po sa inyong dalawa ngayong wedding anniversary nyo.
Oh. Napakaganda. Napakaganda ng loob noon.
59 wedding anniversary!
Mga nag-order na yung para sa amin.
Kaya mamaya malalaman natin kung sino ba ang nag-order.
Oh.
Dito po kayong dalawa, dito po kayong dalawa, dito po.
Oh.
Nanay, harap ka sa camera.
Maganda.
Tatay, harap po kayo sa camera. Napapanood po kayo sa buong mundo.
Ah, oh.
Siyempre, si nanay.
Oh.
Tatay, kayo ang magbigay kay nanay.
Yes.
Bigay mo kay nanay.
Oh, mahal.
Yeah. At syempre po, hindi pa dyan natatapos. Meron ding regalo para kay tatay at para kay nanay.
Hindi ba? Ay.
Mamaya bubuksan natin, ano? Malalaman natin kung anong laman niya.
Okay.
Siyempre po, meron din po tsokolate para sa inyong dalawa. Tatay, hawakan mo.
Baka ito galing ibang bansa.
O baka nga po, sir. Tatay, nanay, sabi po na nagpadala, isang piraso lang kada gabi, hati na kayo. Para matagal maubos. Ano? At syempre, meron din kayong grocery.
Talagang gayo kami eh. Kung kami kumain, hati pa sa isang itlog eh. Oh?
Tatay, bali po, nanay, meron din kayong grocery. Ayan. Meron kayong worth 1,500 na grocery. Ayan.
Ba?
At syempre po, hindi pa dyan natapos, meron din heart balloons. Ayan, may logo, oh.
Ano ba nga yun?
At meron pa, tay. Meron pa, tatay. Halika. Harap po kayo sa camera, tay.
Oh.
Yung nagpadala pong itong tao sa inyo ay meron silang gustong i-award sa inyo po na limited edition po na award.
Hmm.
Harap kayo dito sa camera, tay. Harap kayo sa camera.
Hmm.
Halika tayo, dito ka sa tabi ni nanay. Yan. Harap po kayo sa camera.
Sila rin eh.
Bali po, binibigyan po kayo ng mga taong are ng certificate bilang Best Father of the Year 2021.
Oh. Nine.
This certificate is awarded to Mr. Pedro Di Maano Villanueva.
Yes.
To the most handsome father of 12 children and faithful husband to his wife, a hardworking father and the person who taught us that you have to work hard to achieve your goals and dream in life without doing bad things to others. You are the best tatay in the world. We love you. This certificate is awarded by Butchoy and Hazel Villanueva. Tay, para sa inyo po, are.
Thank you! <laughs> Oh, what the best!
Ayan. Gwapong-gwapo naman.
The best!
Siyempre, meron pa.
Oh.
Si tatay, si nanay. This certificate is the Best Mother Award of the year 2021. This certificate is awarded to Mrs. Agripina Bisaya Villanueva, to the most beautiful and understanding mother of 12 children.
Alam nyo, oh.
Thank you for being a loving and caring mother to each one of us.
Ay, si Butchoy pala ito.
You are the best nanay in the world.
Oh.
We love you, nanay. This certificate is awarded by Butchoy and Hazel. Natanggapin niyo po ang isang certificate na limited edition. Bibihira lang po ang may ganyang certificate na ano po. At syempre dahil anniversary niyong dalawa, meron din po kayong cake, of course.
Yeah.
Ayan.
Naku, dami namin cake eh.
Ang daming cake. Sino po ang pwede kong makatulong tagahawak ng isang cake?
Ah, sabagay.
Ayan, si Sir na lang.
Baka
Ayan, ayan.
Sir, dito po kayo sa tabi ni nanay.
hindi maubos yan eh. Hindi pa Ha?
Oh, hawak pa, hawak!
Baka hindi maubos.
Ayan.
Kung hindi pamigay sa mga kapitbahay.
Tatay, ikaw muna.
Ha?
Ano ang iyong wish ngayong anniversary niyo ni nanay? Tingin po kayo sa camera.
Wish.
Ano ang inyong kahilingan ngayong anniversary niyo ni nanay?
Ang hinihiling ko ay binigyan na kami ng mahabang buhay, ay humihiling pa ako muli na sana'y dugsungan pa ang aming pagsasama at magtagal-tagal pa ang
Pagsasama at buhay.
Isa pang anak!
buhay. Oh. Dahil ang aking pinirmahan 100 eh.
100 years.
O ay nakaka-79 na, meron pang 21 years na nalalabi.
Yeah. Yeah.
Ngalay na ako.
Nanay, kayo po, ano ang inyong kahilingan ngayong anniversary niyo?
Oh, medyo.
Ay, wala akong masasabi kundi pasasalamat. Binigyan ako ng 12 anak na mababait. At napakaraming apo, hindi ko na mabilang. <laughs> Mga mababait din manugang.
O, tama yan, oh. Sa dami yan, oh.
<laughs> Tamo, apo namin lahat yan.
Saan nagmula yung mga yan?
Wala ang iba naming anak, pero 12 yan.
Napakadami po, ano?
Hindi nga namin alam ito, okasyon ito.
Oh, at saka,
<laughs>
Bali po, Nay, Nay.
ha?
Ang nakalagay po sa cake, happy 59th wedding anniversary, nanay at tatay. Kapag ready ka nang ihipan tayo, 1, 2, 3.
Hipan mo.
Happy anniversary! Siyempre si nanay din. Nanay, ipan mo. 1, 2, 3, ipon kabila.
Ay, hipan.
Happy anniversary, palakpakan!
Maraming maraming salamat. Oh.
Salamat ng marami sa Panginoon at sa mga
Ayun pala.
Ay, hindi pa dyan natatapos.
anak namin.
Oh.
Madami pa. Siyempre, meron kayong regalo. Hawakan ko muna to, Tay. Buksan nyo ang inyong mahiwagang regalo.
Okay.
Ano kayang laman yan? Ano ko muna ang flowers? Aba, ano kayang laman yan? Sige na, buksan nyo po.
Bubuksan ko na ito. Ano kaya ito?
Sige na, ipunit.
Parang hindi ko mabuksan ah.
Sabay ka, sabay!
Oh, Selyado.
Punit tayo, na.
Ito mo.
Yan, punit tayo, punit, yan.
Ayun.
Pre, tabi.
Walang Diyo.
O ba? Ba si nanay, ano kaya are? Ang lakad eh.
Ano kaya yan? Ano kaya ito?
Dito na, ito, yan. Dito na, dito nyo. Yan, ano kayang laman yan, nanay?
Ano kaya?
Ba, wallet?
Wallet.
Wallet, baka may laman, baka may laman.
Sige, hintayin natin si tatay, hintayin natin si tatay. Hintayin natin si tatay.
Ano kaya ito?
Mabagal, mabagal, oh.
Ano kaya ito?
Ayan, oh. Tatay, oh.
Yo!
Aba!
Okay!
May wallet!
Okay, sabay niyong bubuksan. Buksan niyo na.
Oh, baka may laman sa loob, baka may laman.
Buksan natin.
Oh, kung may laman.
Buksan!
Parang may laman.
May laman yung kay nanay. Yung kay tatay kaya, naku, parang walang laman.
Eh, wala yung kay tatay.
Naku, meron din.
Balong!
Balon.
Naman!
Parang hindi ko mahipo. Nakakapasok ata.
Ang kenkoy ni Tata.
Ayan.
Walang Diyo. Kami, sinurpresa kami ng aming mahal na anak na yun.
Hindi pa po dyan natatapos. Tatay, nanay, hindi pa po dyan natatapos. Ang tao po nga rin. Ang mga taong ito ay may ipinadala sa inyong mahalagang mensahe. Babasahin ko.
Iyo nga, kunin na.
Eh, yan yung ngayon lamang naman eh.
Magantay sila.
Mahal naming nanay at tatay,
Ngayon lang naman yan.
una po sa lahat, happy happy 59th year wedding anniversary po sa inyo. Tatay, nanay, hiling po namin sa Panginoon na bigyan pa kayo lagi ng malakas na pangangatawan, malayo, malayo sa anumang karamdaman, at sapitin pa po kayo, nanay, tatay, ng marami pa pong wedding anniversaries para makasama pa po namin kayo ng mas matagal at nang makita at makapiling nyo pa po kami at ang 12 apo nyo po sa amin. Hintay-hintay lang po tayo, nanay at tatay, sa tamang panahon.
Hindi po yun, anak.
Anak yun, 12.
Tatay, bibigyan nga daw po kayo ng 12 apo ng inyong anak sa kanya.
Ah!
Idol kayo eh.
Okay.
Yan. Sa panahong yan, ibibigay rin po sa atin. Ang matagal na naming dinarasal sa Panginoon, Tay, Nay, malayo man po kami sa inyo, ay lagi niyo pong isipin na andyan lang po kami para sa inyo. At mahal na mahal namin kayong mag-asawa. Salamat po sa mga sakripisyo, paghihirap, at mabuting pagpapalaki sa amin. Bagamat hindi kami naging perpektong mga anak, napalaki niyo pa rin po kaming mabubuti at may takot sa Diyos. Nay, Tay, sana po ay napaligaya namin kayong mag-asawa sa munti naming sorpresa. Kahit malayo pa kami, ay naiparamdam pa namin po sa inyo kahit sa ganitong paraan na mahalaga kayo sa amin at mahal na mahal namin kayo. Muli po ay binabati namin kayo ng happy 59th wedding anniversary. Mag-iingat po kayo palagi at God bless you. Nagmamahal ang inyong anak at manugang, Butchoy and Hazel. Ayan.
Lalong happy kung sila naririto.
Yeah. Tatay, ikaw una, ano ang gusto mong sabihin sa inyong anak at sa inyong manugang?
Oo. So, maraming maraming salamat sa inyong mag-asawa.
Nanonood po sila ngayon.
At kahit kayo malayo, ay naaalala nyo kami. Yun lang. Lalong higit ay happy kung kayo ay naririto at kapiling namin.
Thank you so much.
Salamat din sa inyo.
Yeah, kay nanay. Nay, anong gusto mo sabihin sa inyong mga anak?
Sana.
Ay, wala akong masabi eh.
Bakit wala kang masabi?
Ay, yung pasasalamat sa Panginoon at saka sa kanila kasi binigyan kami ng 12 anak na wala kaming masabi. Talagang mababait sila. Mga manugang, mga apong napakaraming apo. At ilan na rin apo namin sa tuhod, yung binata na.
Yeah. Sir, tatay, anong gusto mong sabihin kay nanay? Ano ba tawagan niyo? Love, sweetie pie, babe, buko pie, honey bunch?
<laughs>
Love na love.
Love. Tay, anong gusto niyo sabihin kay nanay? 59 years! Parang kailan lang, ano?
Oo. Oo.
Anong gusto mong sabihin kay nanay?
Ano ang masasabi ko dito sa aming...
Tingnan niyo sa mata, sir. Tingnan niyo sa mata. Tingnan niyo sa mata.
Bakit ba? Ayaw mo ba ipo? Samantala ito yung mahal ko.
Yeah. Anong gusto mo sabihin sa kanya, tatay? Ano ba gusto sabihin? Nanay, ikaw, anong gusto mo sabihin kay tatay?
Kami ba naman ito magagawa ng ganito?
Wala rin akong masabi dyan. Talagang wala.
<laughs>
Kamusta ang asawa po pa si tatay?
Ano yan, pagmahal, maalalahanin, maalaga, lalo na nga sa mga anak.
Ayan.
Sa mga apo. Hindi ko nga alam itong okasyong ito eh. Oo, sabi ko, sa isang taon na, kasi 60 kami sa isang taon, ay baka makauwi na ang mga anak namin.
Surprise din po. 60.
Ilang anak namin manugang nasa ano eh. Kaya, katatawag lang. <laughs> Tumawag na rin. <laughs>
Happy anniversary po sa inyong dalawa once again.
Yes.
Kiss muna naman, sir.
Yes.
Kiss naman.
Maraming salamat.
Kiss.
Kiss! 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 Kiss daw po, kiss! Muli po, happy, happy anniversary at masaya po kaming naging parte.
Happy, happy.
At naging parte kami ng inyong celebration sa inyong 59th wedding anniversary.
Lalo na happy.
Marami rin salamat sa inyo.
Ayan, thank you so much. Ano pong naramdaman niyo, nanay, kanina? May deliver ng aircon.
<laughs> Sabi ko, may aircon na kami.
High blood na si tatay.
Si tatay nagagalit sa akin eh.
Meron, meron kami.
Nagagalit po sa akin kanina.
Paano matatanggap ko yun?
May aircon na daw sila.
Eh, meron na kami.
Ayan. Muli po, happy anniversary para sa inyong dalawa. At ang wish po namin sa inyo, unang-una, matupad ang inyong mga kahilingan. Ano po? At a more years to celebrate. Ano po? Happy anniversary, tatay, nanay!
Salamat sa inyo.
Okay.
Ayan.
Kumain muna kayo.
Maraming salamat din sa inyo.
Opo, wait lang po. Thank you so much.
Ha?
Ayan mga ka-SB, mga ka-surprise buddies.
Ay, ay na ba?
Muli na naman nasaksihan ang isang panibagong surprise ang pagmamahal dito sa Calamba, Laguna. Ngayong araw, nagdiriwang si Tatay Pedro at si Nanay Pinay Pinang ng kanilang 59th wedding anniversary. Parang kailan lang, tila ay kay tamis pa, ano sir? Ayan. Kaya naman sa aming mga ka-surprise buddies na nagnanais ng tulad ng ganitong klaseng sorpresa, kakaiba, makabago, at nakakaantig ng puso, just contact shopbest My Best Shoppers. Kami lang naman ang programang naghahatid ng iba't ibang klaseng sorpresang pagmamahal para sa mga mahal sa buhay ng aming mga kababayang OFWs around the world. Ako nga po pala ulit si Archie Humirang, ang inyong ambassador of Happiness and Love dito sa probinsya ng Laguna, Batangas at Quezon. Nanay, tatay, lagi niyong tatandaan kahit anong problema man po ang dumating sa ating buhay, don't forget to spread happiness and love. Kaway po tayo sa camera, kaway!
Oh, hindi na, bati naman kita. Ano kang pangalan mo?
RG po, tatay, RG. Happy anniversary po!
Thank you.
Kaway po tayo sa camera, kaway, kaway, kaway!
Makikiraan daw, makikiraan.
Kaway po tayo sa camera, nanay, kaway, kaway, kaway muna, kaway, tatay, kaway!
Oo. Kaway daw.
Kaway po kayong lahat, kaway ang mga po!
Padaan niya, mga anak.
Pasensya muna kayo.
This is shopbest, My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love.